Uh, chickens natin. Yan. Pinagpiestahan agad. Ngayon mga ka-farmers ay magpapakain tayo ng ating mga sisiw at ngayong araw na rin ito ay sinisimulan ko nang ang transition ng kanilang pagkain. So nagmi-mix tayo ng kanilang patuka. So ang ginagawa natin mga ka-farmers ay uh, yung seventy percent nun ay commercial na feeds at saka yung thirty percent naman ay yung organic na feeds na makikita sa palengke katulad ng mais at iba pa. So sa commercial na feeds, alam naman natin na napakamahal na yung feeds ngayon, kaya hahanap tayo ng pamamaraan para maka, makasave tayo sa pagbili ng patuka dahil sa dami ng manok natin dito, kung pure feeds lang ang ipapakain natin sa kanila ay talagang malalakihan tayo sa gastos. At syempre, napakarami naman yung mga lalaki na nandito. So talagang ang mas malakas kumain talaga ng uh, feeds mga ka-farmers ay yung mga lalaki. So kailangan nila ng maraming feeds para yung kanilang katawan ay mabilis lumaki. So yung mga babae naman, hindi naman natin pwedeng i-over, uh, pwede naman i-overfeed pero hindi naman sila gaanong kalakasang kumain. At naghihintay pa tayo sa tamang edad nila na pwede silang paitlogin. So yung mga roosters natin, pwedeng aabot sila ng dalawang buwan, pwede na silang katayin. Yung roost, uh, yung mga babae naman ay maghihintay pa tayo ng four to five months bago sila mangitlog. So uh, hindi natin uh, hindi lang tayo magpapakain ng marami sa mga sa mga babae, dito lang sa mga roosters dahil dahil sa pagdating ng dalawang buwan ay i-dispose na natin sila dahil hindi naman natin lahat mapapakinabangan yan dito sa manukan, kaya i-dispose natin. So ang mixture na ginawa ko ay seventy percent ng commercial na feeds at uh, thirty percent ng yung mais o yung corn na pinapakain natin sa kanila. So yun yung isa sa mga ginagawa kong adjustment ngayon dito sa manukan para maka-save at makaless sa ating patuka. So ngayon papakita ko sa inyo yung mga manok. So ito yung feeds na pinapakain natin sa kanila. Ito yung hinahaluan natin ng uh, seventy percent na Integra two thousand at saka thirty percent ng mais. So yung mais mga ka-farmers ay pinagiling ko ng pinong-pino para makain ng ating mga sisiw dahil yung crack corn na makikita natin sa palengke ay napaka laki yon. So hindi matutunaw sa ating mga alagang manok, kaya pinagiling ko lang at yan pinapino ko para makain ng mga manok natin. So ang ginawa ko dito ay binabad ko sa kanila sa tubig para mabilis madigest ng ating mga manok at hindi tatalsik sa lupa kung kakain sila. So dahil uh, kapag dry feeding yung binibigay natin dito sa mga sisiw natin, yung iba tatalsik dun sa lupa at masasayang.
So para walang sayang, ito yung ginawa natin. So mabilis lang din namang maubos yan sa kanila. So ito yung mga manok pala natin o yung mga sisiw natin. Yan, all roosters. Merong pa ilan-ilan dito na babae na akala natin noon ay roosters pero babae pala. So yan yung bibigyan natin ngayon. At dito naman sa kabila, yan, napakadami yung lalaki natin. So malalaki na rin sila, magaganda yung pangangatawan nito. At kailangan nating pagandahin talaga yung katawan nila para kapag magdi-dispose tayo ay hindi tayo mahihiyang magbenta sa ating mga customers. Alright. So dito naman ay hindi pa natin malalaman ng uh, lahat ng gender nito. Meron pang hindi matitingnan natin yung kanilang gender. So sa, siguro mga sa susunod na uh, linggo na lang natin ito isi-separate yung mga male at saka female. So yan, at kanina rin ay pinurga natin yan. Yan yung gamit natin. So malapit nang maubos yung pamurga. At papalitan natin yan ng plain na water mamaya. Alright. So ito ibibigay natin. Yan o. Ang lakas nilang kumain. So ang katawan nito ay bultong-bulto at magaganda. So yan, medyo tuyo na yung ating binababad. So dadagdagan lang natin ng konting tubig para hindi masyadong tuyo. Alright. So ito, gutom na gutom mga chickens natin. Yan. Pinagpiestahan agad. Ngayon din mga ka-farmers ay nanggaling ako sa rice mill at kumuha ko ng rice hull. So uh, hindi sana ako gagamit nitong rice hull, pero ang problema kasi yung mga nakuha kong wood chips ay hindi malinis. So nasa lupa na, medyo matagal ng panahon na nasa lupa. So ang tendency kasi dyan mga ka-farmers, baka magkakasakit yung mga sisiw natin. So ngayon ay ito, kumuha ko ng yan, Isang sako ng rice hull para ilagay dito sa ating brooder. So ito yung gagamitin natin sa ngayon dito sa ating brooder para maging malinis man lang yung kanilang beddings at hindi magkakasakit yung mga sisiw natin. So ngayon, oh, papakita ko sa inyo yung nakuha ko kumpara sa uh, wood chips na nakuha ko rin. Alright. So ito yung rice hull na nakuha ko mga ka-farmers. Yan, napakaganda. So preskong presko, malinis na malinis. Yan oh. Napakalinis. Kumpara dito sa wood chips na nakuha ko, yan oh. May halo ng buhangin ito o alikabok. Na, napakaalikabok. So hindi na natin ito gagamitin. Ito na lang yung gagamitin natin rice hull. So ito yung mga sisiw natin dito. Yan, medyo madaling madumi yung kanilang beddings. So yan ang iiwasan natin dahil kapag nagkasakit yan, wala na, finish na. Alright, papalitan muna natin ito. So yan mga ka-farmers, natapos na nating palitan yung rice hull, itong ating brooder. So malinis na ito at masasaya na yung ating mga sisiw. Ito pala yung mga sisiw natin mga ka-farmers. Ito yung mga warriors natin, mga native warriors. Ito yung crosses natin ng mga asil at game fowl. So yan, almost yan ay mga crosses ng asil at saka game fowl. Merong konti dito na yung mga konting puti ay yung ating crosses ng Rhode Island Red at saka uh, Barred Plymouth, ah, Rhode Island Red at saka White Leghorn. So konti lang naman. So siguro mga seventy percent na nandito ay mga native natin na mga warriors, yung Texas nakakross sa mga asil. Alright, so hopefully ay lahat ito ay mabubuhay at lumaking masisigla. So dito naman sa kabila, yan, ito yung mga warriors natin. Mga native warriors. So yan, malinis na yung kanilang beddings. So nandito ay mga crosses pa rin ng, merong apat na shamo dito at merong crosses ng game fowl at saka yung asil. So yan, malalaki na. So baka sa susunod na mga linggo ay ilalabas na natin sila dito. Alright.
So dito naman ay mix po ito. Merong heritage breed, yung mga abuhin na yan, at meron din nating crosses ng mga warriors natin. So yan oh, ang gaganda nila. Malalaki na rin. At malakas na rin kumain. At malakas na rin mabutas yung bulsa natin. Yan sila. Okay lang, basta masisigla yung mga sisiw natin. Alright.